Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman atin tatalakayin ang pag-okay na ng House panel sa walumpu't siyam na bilyon para sa universal pension. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Let's go! Nag-okay ang House panel ng eighty-nine na bilyong piso para sa universal social pension ng seniors.
Sa pamamagitan ng ang iminungkahing panukala ay isasama ang lahat ng mga senior citizen sa buong bansa, hindi lamang mga indigents, sa kasalukuyang social pension program. Nakakuha ang isang universal social pension measure matapos aprubahan kahapon ng Komite ng House of Representatives ang paglalaan ng budget para sa benepisyo. Ang iminungkahing panukala ay isasama ang lahat ng mga senior citizen sa buong bansa, hindi lamang mga indigents, sa kasalukuyang social pension program. Nasa eighty-nine na bilyong piso sa taunang budget ang inilaan ng House Committee on Appropriations. Itinutulak namin ang universal na social pension bilang karapatan ng lahat ng nakatatanda, hindi lamang ng mga mahihirap. Naniniwala ako na ang universal na social pension ay magiging mahalaga para mapanatili ang halos mahihirap at mas mababang middle-income seniors mula sa pagkadulas sa kahirapan, sabi ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes. Si Ordanes, tagapangulo ng House Committee on Senior Citizens, ay umaasa na ang panukala ay hahadlang sa ikatlo at huling pagbasa bago mag-adjourn ang Kongreso sine die sa huling bahagi ng buwang ito. Sinabi ni Laguna third District Representative Loreto Amante na inaprubahan ng Appropriations Committee ang isang unnumbered bill na pinagsama-sama ang sampung katulad na hakbang. Masaya kami dahil lahat ng senior citizen ay sasakupin na ng social pension, sabi ni Amante, Vice Chair ng Senior Citizens Committee, sa isang ambush interview. Samantala, si Malaya Lola, isang grupo ng mga comfort women o biktima ng pang-aalipin ng Japanese Imperial Army noong World War Two, ay isasama sa Social Pension for Indigent Senior Citizens Program ng Department of Social Welfare and Development. Sinabi kahapon ng D S W D na pinoproseso ang kanilang pagsasama sa programa.
Mayroong sampung miyembro ng Malaya Lola ang tumatanggap ng pensyon mula noong twenty twenty-one, ani D S W D Assistant Secretary for International Affairs at Attached and Supervised Agencies Elaine Fallarcuna. Nagsimula sila sa dalawampu't apat na miyembro ngunit bumaba ito sa labing walong noong ikalabindalawa ng Abril, dagdag ni Fallarcuna. At sana naibigan niyo ang maikli kong video na Universal Social Pension at muli please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video update. Thank you.